Yan guys, oh. Yan, mag-uutan naman kami guys.
Na.
Mm. Ano na to guys. Ah. Mm, lagay na yung mga.
Guys, no, magkain tayo guys. Magsandok-sandok man. Magsandok-sandok man ako ng kanin guys. Ayan oh. Yan guys, ang ulam ko guys oh. Papaya. Kain tayo guys oh. Tikman natin yung anong ah, mm, sarap ng lasa guys. Mm. Marami kasing patis guys. Nilagyan ng toyo na marami. Hindi toyo ha, toyo. Yung soy sauce ba? Nilagyan ng soy sauce na marami. Kaya naging itim-itim. So magkain tayo guys. Mm. Mm. Ako na lang mag-isa magkain guys. Kaya natapos naman silang kumain yung iba. Tapos ako naman nahuli kasi nanguha ako ng kahoy. Na ako na lang mag-isa magkain guys. So samahan niyo ko kayo, kain tayo. Yan. Mm. Ganito yung buhay sa probinsya guys. Pag wala kayong mahanap na ulam, magtingin na kayo sa tabi-tabi ba? Para may maulamin yung <clears throat> yung upo at saka ano, pag may bunga, yung kapayas, oh, yan ang ulamin. Mm. Para yata tuloy itong sampurado ba? Mm, itim-itim man yung sabaw. Mm, kumain ka. Ano ba yun? Kain tayo. Tapos naman silang kumain. Ako na lang yung natira, hindi pa kumain. Naman tayong ibang ulam pa.
Pag ganitong luto, hindi naman ako maghanap na ibang luto. Na. So yan guys, hanggang dito lang itong video na to. I love you all. Sana walang mag-skip ng ads sa akin para makabili na tayo ng gamit. Thank you guys!